Bangkay ng indibidwal na nakitang palutang-lutang ho sa isang estero dito sa Pasay City na-recover na. Alam natin ang buong detalye, tinutukan yan ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Victor, nakita ang palutang-lutang na bangkay ng hindi pa nakikilalang indibidwal sa Estero Tripa de Gallina, Pasay City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Chairman Jericho D. Tañedo ng Barangay 128 Zone 13, pasado alas 8 raw ng umaga nang i-report ito sa kanya ng mga miyembro ng TUPAD na nagwawalis sa lugar. Agad naman itong ipinaabot sa pulisya para magsagawa ng retrieval operation. Base sa pag-recover ng bangkay, maiksi ang buhok nito na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakukumpirma ang kasarian. Naka-skinny jeans ito at walang suot na pantaas. Bloated na rin ito kaya hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan. Ayon kay Kapitan Tañedo, tiyak na hindi ito residente ng lugar dahil wala silang record na nawawalang indibidwal at posible na inanod lang ito sa estero dahil high tide. Pakinggan natin ang pahayag ni Kapitan Tañedo.
Definitely po, hindi po taga sa amin dito po yun kasi wala naman po na nagre-report sa amin na wala, nawawala whatsoever, na wala po. So, nagtanong-tanong din po, ano, sabi ko nga po kasi ang taas po ng bakod namin, bagong gawa po yun. Malamang dun po galing sa iba po yun. Baka po, sabi po ng pulis kanina, kailangan po nilang imbestigahan yun. Baka naman po nabaril, may tama or what. Sabi ko nga po, baka naman po lasing, nahulog po sa ilog na nalunod na lang.
Sa ngayon, kinukuhanan pa natin ang panig ng pulisya hinggil sa kanilang inisyal na imbestigasyon. Patuloy ngayon ang kanilang beripikasyon sa pagkakakilanlan ng bangkay. Bombo Dennis, Bombo Victor.
Yeah, Bombo Isa, nais ko lamang maitanong, ano, yung area kung saan natagpuan yung naturang labi, ano ito, nakakordon pa rin ba ito sa mga oras na ito? Dahil posible na may iba pang mga bagay na makukuha doon at makatulong sa pag-identify ng naturang bangkay, Bombo Isa.
Bombo Dennis, ngayon, no, sa kasalukuyan matapos kumuha ng mga litrato ng mga investigador doon sa naturang bangkay, agad din naman silang nag-pull out yung mga pulis at rescuers na pumunta dito sa lugar. Habang ang mga opisyal din naman ng barangay, no, ay tinanggal na rin ang mga barikada na nilagay sa paligid ng daanan, Bombo Dennis.
Okay, one just last point, Bombo Isa, no? Para kasi sabi mo hindi ma-identify yung naturang labi. So baka may mga kaanak, ano, na nais malaman kung saka halimbawa may nawawala sa kanilang kaanak, eh makatulong sa pag-identify. Saan ba ngayon mahahanap yung labi for identification at papaano ang magiging proseso nito?
Sa ngayon, no, Bombo Dennis, dinala ang naturang bangkay sa pinakamalapit na punerarya sa lugar upang imbestigahan na rin ito ng mga kapulisan natin at dito maaaring matagpuan ang katawan na nakita sa estero. Bombo Dennis.
Okay, with that, maraming salamat, Bombo Isa.
Live mula dito sa Pasay City, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!